Kung may profile issue nga kayo, ay ito ang gawin nyo. Pindutin nyo nga yung 3 dots para ma-check ang profile status nyo. After nga nun ay i-screenshot ninyo. Sabay balik kayo sa profile at pindutin ang about. At i-screenshot nyo ulit. Sunod nga ay pindutin ang menu at hanapin yung help and support. Pindutin naman ang report a problem. At ang continue to report a problem. Pindutin ang include at hanapin yung profile dahil yun ang problema. Pagkapindot mo nga ng profile ay ganito ang lalabas, describe the issue. So pwedeng kagaya nitong ginawa ko yung ilagay nyo sa describe the issue. Pwede rin namang hindi, basta masabi nyo dyan kung paano at bakit kayo nagka-profile issue. Hayaan nyo na kung wrong grammar kayo, ang importante andun yung keywords. Especially yung paghingi nyo ng pasensya at assurance na hindi nyo na uulitin yung pag-violate sa community standards nila. Bale mahaba-haba tong appeal ko. So sa inyo, wag nyo nga palang kalimutan na maglagay ng thank you sa dulo ng appeal ninyo. Para kahit medyo wrong grammar, formal yung pagkaka-appeal ninyo. Alam nyo ba, mga burikat, na dapat within 1 month to 6 months ay makapag-report a problem or makapag-send kayo ng appeal? Dahil posibleng hindi na ma-resolve yung profile issue or ma-deny yung appeal ninyo kapag sobrang late na. Alam naman natin na malaki ang epekto ng profile issue, especially sa insights natin. Possible na mag-cause din ito ng pagka-hold ng earnings natin na ayaw nating mangyari bilang mga content creator. So ang advice ko sa mga burikat dyan kagaya ko, lagi nyong i-check yung profile status nyo and once na merong profile issue ay mag-appeal agad kayo para maresolbahan agad. Pwede kayo mag-appeal ng paulit-ulit hanggang sa matanggal yung profile issue ninyo. So fast forward, after nyo nga ma-type lahat ng appeal ninyo, is pindutin nyo naman yung upload from phone. Pagkapindot mo nga ng upload from phone ay magpo-float dyan or magpa-pop up dyan yung gallery. Dyan mo na isi-select yung dalawang in-screenshot mo kanina. And kapag na-finalize mo na yung appeal mo, pwede mo na siyang isend. Bale, nakatatlong appeal nga ako bago ko napansin na na-remove na yung profile issue ko. Kaso sa dalawang profile issue ko, isa lang yung natanggal yung warning. Siguro dahil na din last year pa yung profile issue ko at hindi ko nagawan agad ng paraan na makapag-appeal. Pero hindi na rin masama dahil itatry ko pa rin na mag-appeal ng mag-appeal hanggang matanggal din yung isa ko pang profile issue. So yun lang muna, mga burikat. I hope nakatulong ako sa inyo. Bye!